Umaatungal po eto mga D D S vloggers, lalo na po etong si Trixie Cruz Angeles, ang dating tauhan ng nasa Malacanang. Kami na naman daw. Some government officials using vloggers as whipping boy daw. Bakit daw laging sila? Bakit daw parating sila? Kami, kami, kami. Mga luko-lukong ito, eh gusto nyo yan eh. Diba? Eh kayo yan eh. Kayo lang ang nagpapakalat ng kasinungalingan eh. Kayo ang organisado ng mga individual. Isang grupo kayo, napaka-organized nyo uh, na, na grupo para siraan yung mga taong ayaw sa mga puon nyo. Ganyan kasimple, kaya laging kayo. At uulitin ko, mukhang gusto nyo ng ganyang atensyon. Pero kasi, kaakibat ng atensyon na ganyan, meron talaga kayong pananagutan. Yung atensyon gusto nyo, yung pananagutan, nagngangangaw kayo. Yan ang totoo. Nabalita rin po dati na itong mga ito ay nag-train sa, sa China. Eh wala daw dong Facebook eh. Walang Twitter, walang YouTube. So pa, bakit? Bakit doon kayo sa China nag-training? Financed daw ito ng Chinese government para kuno sila ay i-train bilang mga social media personal. Anyway, kung ano man ang tawag sa inyo na mga hinayupak kayo. Galit. So ayan, uh, maaari namang gawing available ito kay Senadora kung siya lang ang nagtanong sa amin. Sana hindi na ganito. Sana hindi siya nagko-conclude at naglabas na kaagad ng mga pangalan. Hindi pa pala siya nakakabasa ng aming mga social media posts. Hmm. Sa tingin niyo talaga, hindi alam ni Senator Risa Hontiveros ang ginagawa niya? Natural, alam niya. Uulit-ulitin natin, ano ho, kung kayo ay organisado sa mga negatibong paraan, organisado rin ang isang Risa Hontiveros sa legal na proseso.